Ang pagwawala ni Garp kontra sa mga future emperors na sina Whitebeard, Kaido at Big Mom habang ipinapakita ang nakakatakot at napaka-devilish na aura niya sa mga piratang ito. Kaya naman napilitang nang tumakas at tumakbo ang mga miyembro ng crew ni Rocks mula sa kanya. Ang napakatinding clash ng mga sandata at ng haki nina Roger at Whitebeard ay napakalakas, habang ang OP na one hit, one kill na atake ni Rayleigh ay tumama laban sa isa sa mga Holy Knights na si Summers. Isang atake lang, napatumbat na talo niya si Summers. Samantala, ipinakita rin ang pakikipaglaban at pagtakas ni Dragon mula sa isang napakalakas na Holy Knight na naghahunting sa kanya. Ang lahat ng iyon at ang napakarami pang ibang detalye ay tatalakayin sa full chapter review ng One Piece Chapter 1161. Ang title ng chapter na ito ay A Love Ballad in a Hail of Arrows. Sa pinaka-cover page nito, makikita ang isang napaka-cute, napaka-astig at napakakulit na double spread color page na ginawa ni Oda. Sa title page naman, makikita si Yamato, si Momonosuke at si Kinemon na nasa shrine at nagpi-pray. Diretso na agad sa pinaka-context ng chapter. Dahil dumating at lumusob na ang napakaraming pirata, nagsimula na ang delubyo sa loob ng God Valley. Dahil dito, maging ang mga naglalaro at nagko-compete sa hunt or tournament, maging ang mga Celestial Dragons ay pinapalikas na ng mga Marines dahil wala silang choice. Kung ipagpapatuloy nila ang hunt, baka sila pa ang huntingin ng mga napakalalakas na pirata na dumating. Iniisip pa rin ng mga Celestial Dragons kung paano ang prizes at rewards. Iiwanan na lang ba nila iyon? Sinabi ng mga Marines na sila ang bahala, sila ang magte-take ng responsibility at sila ang kukuha ng rewards at dadalhin sa mga Celestial Dragons.
Inaakala naman ng mga slaves na dahil sa hindi inaasahang kaguluhan na dala ng paglusob ng napakaraming malalakas na pirata sa God Valley Island, ito na ang kanilang tsansa. Ito ang pagkakataon nilang humanap ng malapit na bangka or ship na magagamit para tumakas. Dito na rin nai-reveal ang Big Three sa laban na ito, sina Roger, Xebec at Garp na may kanya-kanyang layunin sa pagpunta sa God Valley. Si Garp, ang pinaka-target ay si Roger. Si Roger naman ay target si Shakuyaku upang iligtas siya. Samantalang si Xebec ay may mas malalim na rason. Hinahanap niya si Aries, ang asawa niyang si Rox at si Peach ang anak niyang si Blackbeard. Kasabay nito, ang ama ni Luffy na si Dragon ay sinasamantala ang kaguluhan upang maitakas ang dalawang anak ni Garling. Ngunit hindi niya inaasahan na matutuklasan siya ng isa sa mga Holy Knights. Nang iikot sana si Dragon para iwasan ang ibang pirata, inatake siya ng isang Holy Knight na kamukha ni Killingham, ngunit isang babae. Ang atake nito ay isang napakalakas na parang beam of light, isang laser beam na inilabas mula sa kanyang bibig na animoy isang tunay na dragon. Tinamaan si Dragon sa kanyang kanang balikat, dahilan ng malubhang pinsala at nabitawan niya ang magkapatid na sina Shanks at Shamrock.
Ang pangalan ng Holy Knight ay Saint Maffy na galing sa Cell family. May kausap siya na nag-uulat na nawawala ang anak ni Garling. Ang hindi malinaw ay kung ilan ang anak na kidnap. Dahil magkalayo ng binagsakan sina Shamrock at Shanks, ipinapalagay ni Maffy na ang isang bata lang na malapit sa kanya, si Shamrock, ang anak ni Figarland Garling na kinidnap ni Dragon. Habang hawak-hawak ni Maffy si Shamrock, iniisip niya na hindi niya mapaniwalaan na isang taong tulad ni Garling ay magkakaroon ng anak. Pero sa parehong oras, hindi rin niya maisip ang rason kung bakit magkakaroon ng kidnapper ang anak ni Garling. Si Dragon naman, kahit gustong-gusto niya pa rin i-fulfill ang mission na iniwan ng nanay nina Shanks at Shamrock, alam niya sa sarili niya na wala siyang magagawa. Napakalakas ng kalaban niya at siya ay isang normal na marine na napakabata pa. Wala siyang laban dito. Sa pagkakataong ito ay tutusukin na sana ni Maffy gamit ang kanyang espada si Dragon habang sinasabing bilang kidnapper, sigurado naman daw na ine-expect niya ang ganitong punishment para sa kasalanan na ginawa niya. Si Dragon naman, alam niyang hindi na siya makaka-fight back kaya tinanggap niya lang niyang mangyayari. Pero sa hindi nilang inaasahan, bigla na lang nagkaroon ng isang napakalakas na slash. Hindi lamang ang mga puno ang nahiwa, kundi pati ang katawan ni Maffy mismo. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang atake, ngunit iyon pala ay mula kay Whitebeard. Isang simpleng slash, pero alam natin kung gaano kalakas ito. Nagkaroon pa ng pagtatalo sina Big Mom at Whitebeard na parang sa sobrang reckless ng atake ni Whitebeard ay pati kasamahan niya ay tinatamaan. Dahil napikon si Big Mom, inaakit pa niya si Whitebeard na makipag 1v1 kung gusto talaga nitong lumaban. Si Dragon naman, nagtago lang siya sa likod ng isang boulder sa mataas na bahagi ng lupa kaya hindi siya napansin ng dalawa. Pero takot na takot siya, hindi makapaniwala na may mga piratang ganito kalakas. Nagtatagal, habang naglalakad at hinahanap nina Whitebeard at Linlin ang iba pang treasure, nakasalubong nila ang mga kasama nila sina Shiki at Kaido. Kasabay nito ay may mga ibang pirata na humahabol sa kanila. Iniisip ng mga piratang ito na kung mapapatumba nila ang mga miyembro ng Rocks Crew, sisikat sila at magkakapera. Kaya ang apat, sina Whitebeard, Big Mom, Shiki at Kaido ay nag-combine ng kanilang mga atake against di sa mga pirata. Siyempre, dahil walang kwentang side characters lang naman iyon, madali silang napatumba. Si Maffy naman, kahit hawak niya si Shamrock, kinakabahan na rin at papawisan dahil hindi niya alam ang nangyayari, lalo na tinamaan siya ng ligaw na slash na halos humati sa kanyang katawan. Ang akala ni Maffy ay isang-isang anak lamang ni Garling, kaya dahil dito, habang tangay na si Shamrock, hindi niya napansin na may isa pang dala ni Dragon. Hindi niya namalayan na naiwan si Shanks. Dahil sa napakalakas na impact at mga explosions na nilikha ng combination ng atake ng Rocks Crew, agad itong napansin ni Garp. Iniisip niya na siguradong may malalaking isda sa lugar na yon. Agad siyang pumuntahan ng lokasyon at agad siyang nagland ng isang napakalakas at massive na atake na kumalat ang kanyang haki. Agad itong naramdaman nina Big Mom, Whitebeard at Kaido.
Alam ni Garp na malalakas ang miyembro ng crew ni Rocks ang tatlong ito. Pinagbantahan niya pa sila. Sinasabing maghanda na sila mga Sea Kings dahil pag-uumpungin niya ang ulo nila. Habang ang tatlong ito, pinangunahan na ni Whitebeard ng desisyon na kailangan na nilang tumakas dahil kaharap mismo nila si Garp. The very moment na na-realize nila na si Garp ang umaatake, hindi na sila nagpaligoy-ligoy pa. Sinabi na agad ni Whitebeard na kailangan nilang tumakas dahil magiging napakatagal daw ng laban sa gitna nilang apat kung mag-i-engage pa sila sa combat. Marami ang nagtatalo sa spoilers kung bakit hindi daw lumaban ng tatlo. Pero isipin nyo, tatlong napaka-OP na pirata kontra sa isang nag-iisang si Garp. Kahit pa 3v1 iyon, hindi sila makakasiguro ng panalo. Ang alam lang nila ay magiging mahaba at matindi ang labanan kaya hindi na sila nag-risk, hindi na sila pumalag. Si Kaido naman ay balak pang lumaban kay Garp dahil gusto niya ng malalakas na kalaban, ngunit pinigilan siya ni Linlin at sinabihan na hindi nila pwedeng gawin iyon. Tinawagan ni Linlin sina Zeus at Prometheus at nag-launch ng isang napakalakas na shockwave na tinawag niyang Heavenly Fever Blitz. Napakalakas ng atake na ito, combination ng fire at lightning na para bang isang OP cannon. Lahat ng debris at bagay na tinamaan nito ay nag-disintegrate, ngunit hindi iyon tumalab kay Garp. Makikita ang napakatinding aura ng matandang ito, para bang hindi talaga siya na-damage, minimal scratches lamang ang nakuha niya. Habang pinagbabantahan niya si Linlin, sinabi niyang hindi sapat ang atake niya, hindi ni man lang daw ito makakaluto ng isang prime rib. Nang makita ito ni Linlin, lalo siyang tumakbo kaya tumakbo agad silang tatlo. Switching of scenes, makikita si Mafi na tuwang-tuwa at satisfied dahil kahit papaano, na-retrieve daw nila ang anak ni Garling. Alam niya na kapag nalaman ni Garling na nakidnap ang anak nito, papatayin talaga sila. Kaya ipinaliwanag kung bakit hindi na natin nakikita ngayon si Mafi. Most likely, pinatay siya ni Garling dahil hindi niya nakuha si Shanks. Hindi na rin inisip ni Mafi ang kidnapper, hindi na niya inisip si Dragon. Ine-expect niya na dahil sa napakalakas na atake kanina, baka tinamaan na rin si Dragon. At kung naroon ang mga OP pirates na yon, makikita nila ang isang marine na tulad ng kidnapper at siguradong papatayin din siya. Para kay Mafi, si Shamrock lamang at isang-isang anak ni Garling. Si Dragon naman, kahit napakatindi ng injury niya, sinamantala ang pagkakataon. Hindi niya sinayang ang oras at pinangako niya na kahit hindi niya nailigtas ang kapatid ni Shanks, gagawin niya ang lahat para masigurado na maitatakas at mailigtas niya si Shanks. Nagpakita rin dito ang isa pang member ng Holy Knights, isang babae na may hawak na rifle. Pinapatay niya hindi lamang ang mga slaves para sa tournament o hunt, kundi maging ang mga townspeople at mga citizens ng God Valley na nagpapakita kung gaano siya ka-evil. Nagsimula na ring mag-report ang mga Marines na nasa loob ng God Valley papunta sa kanilang headquarters. Ayon sa kanila, delikado na ang sitwasyon. Ang Rocks Pirates ay pumasok na sa God Valley mula sa southeast at ang Roger Pirates ay pumasok din mula sa northwest. Dahil dito, na-sandwich na sila. Wala na silang ibang daan, wala na silang ibang madadaanan.
Nagsimula na rin ang matinding clash hindi lamang sa pagitan ng Marines at ng mga Pirates, kundi pati na rin sa pagitan ng Roger Pirates at ng Rocks Crew. Unti-unti nag-a-advance ang mga miyembro ng Rocks Crew habang nag-uunahan kung sino ang makakasave kay Shakuyaku at kung sino ang magmamay-ari sa kanya. At dito rin makikita ang isang napaka-unusual na detalye.
Arito na'y walang iba kundi ang kanang kamay ni Captain John. Kung titingnan ninyo, hindi ito normal na kamay. Kaparehong kapareho ng itsura nito ng kamay ni Kid na para bang gawa at binuo mula sa mga metal. Posible kaya itong clue na baka may koneksyon sa pagitan ni Kid at ni Captain John. Pero hindi na natin muna dadaanan iyon dahil magiging masyadong malalim ng analysis, pero interesting pa rin para isipin. Magpatuloy tayo sa chapter. Makikita natin dito na si Summers ay bumalik sa pinagkakakulungan ni Shaki at tinanong kung kahit papaano ay nagalaw na ba nila o na-transfer na ba nila ang main prize ng tournament. Ang sagot ng mga Marines ay hindi daw nila magawa dahil ang lahat ng lumalapit kay Shaki ay binubugbog at knockout kaagad niya. Kaya naman pinagsabihan siya ni Summers na huwag nang maging mail at kailangan na niyang sumunod para hindi siya masaktan. Pero ayon kay Shaki, kahit ano pa ang plano ng mga Holy Knights at ng mga Celestial Dragons, hindi yun umaayon sa sitwasyon dahil sinusugod na sila ng napakaraming malalakas na pirata. Dahil dito napikon si Summers at sinampal siya habang sinasabi na ayaw na ayaw daw niya sa mga babae na alam ang kanilang work. Gusto niya na isipin ng mga babae na pagmamay-ari lang niya at ang tanging halaga nila ay maging alipin niya. Hindi naman ito hinayaan ni Shaki. Nasaktan man siya sa ginawa ni Summers, gumanti siya at tinadyakan ito ng napakalakas. Ininda iyon ni Summers pero nagawa pa rin niyang pigilan. Matapos niyang mahawakan ang kanang binti ni Shaki, gumamit siya ng kanyang Devil Fruit ability at nagsummon ng isang napakalaking bath na nababalutan ng mga tinik. Inampas niya si Shaki gamit iyon at nagdulot ng isang malubhang sugat sa kanyang kanang binti. Ayon pa kay Summers, kahit matapos at makumpleto nila ang ginaganap na event, hunt o tournament, hindi naman daw iyon importante. Dahil sa huli, siguradong kay Garling din mapupunta ang final prize. Kaya kung hindi naman rin niya makukuha, mas mabuti pa raw na patay na lamang niya si Shaki. At hindi lang iyon, gusto niyang maging heartbroken at talagang malungkot ang mga pirata na nag-i-invade ngayon sa God Valley kung sakaling matagpuan nila si Shaki na isa na lamang bangkay. Makikita rin natin dito ang napakatinding clash sa pagitan nina Whitebeard at Roger. Kitang-kita na napaka-equal ng dalawa. Wala mang direktong kumpirmasyon pero ang clash na iyon ay lumikha ng isang napakalakas na shockwave ng haki na nagpatalsik sa ibang miyembro ng Rocks crew, dahilan para hindi sila makalapit basta-basta. Dahil abala si Roger, nabanggit niya kay Rayleigh na hindi niya pwedeng basta iwan si Whitebeard dahil kung iiwan niya ito, sino ang tatapat sa kanya? Kaya ipinagkatiwala niya kay Rayleigh ang pagkakataon na siya na ang magligtas kay Shaki.
Kahit mahirap sa loob niya at mas gusto niyang siya mismo ang gumawa nito, ipinagkaloob niya ang responsibilidad kay Rayleigh. Hindi naman sinayang ni Rayleigh ang pagkakataon at agad siyang pumunta sa lugar kung saan naroroon ang final prize. Samantala, balik tayo kay Summers. Sinabi niyang papatayin niya si Shaki sa loob ng limang hampas. Bakit sa loob ng limang hampas? Dahil gusto niya munang madusa si Shaki habang pinapatay niya ito at ayaw niya itong tapusin ng biglaan lamang. Mas lalo pang natuwa at nakaramdam ng pleasure si Summers habang nakikita niya ang natatakot at hopeless na mukha ni Shaki na nagpapakita lamang na sadista talaga si Summers. Ngunit ang hindi niya inaasahan, nakarating na pala si Rayleigh sa kanilang area. Habang nagpe-prepare si Rayleigh ng isang atake, naglabas siya ng isang demonic aura at pinagbantaan si Summers na sisiguraduhin niyang ipapadala niya ito sa the darkest shadows of the underworld. Dahil dito simulang kabahan si Summers pero wala na siyang magawa. Na-launch at na-deploy na niya ang kanyang napaka-OP na one-hit attack, ang Transcendent Higan Crescent. Sa pamamagitan ng ataking ito, isang hampas lang ang kinailangan upang mapatumba niya agad ang isa sa mga Holy Knights na si Summers. Dito na muling napangiti at nakaramdam ng pag-asa si Shaki. Humingi naman ng tawad si Rayleigh dahil alam nating lahat na dati ay nagbigay ng isang liham si Shaki sa kanya na inaasahan niyang pupuntahan siya ni Rayleigh at aakuin niya ito. Pero dahil hindi ito agad pinansin ni Rayleigh, humantong pa sa ganitong sitwasyon, isang bagay na maaaring sanay naiwasan. Kaya matapos sabihin ni Rayleigh na nandito na siya para kay Shaki, simulang tumulo ang luha ni Shaki habang sinasabi ang mga salitang, "You are late." Makikita natin dito ang napaka-dramatic na sandali ng dalawa habang umiiyak silang pareho. Ito ang dahilan kung bakit nainis naman si Gaban at pati na si Roger habang sinasabi na mamaya na muna ang lambingan at siguraduhin nilang makakatakas sila. Makukuha si Shaki at makukumpleto nila ang mga treasure na nasa God Valley. At dito nagtatapos ang chapter 1161. Pero huwag kayong malilito, hindi pa ito ang konklusyon ng God Valley. Tulad ng nakikita natin, nare-retrieve pa lamang nila si Shaki pero hindi pa tapos ang laban. Buhay pa si Garling, hindi pa natutupad ang goal na mailigtas ang kanyang mag-ina at hindi pa rin nangyayari ang labanan sa gitna ng mga Big Three. Kaya naman it's safe to say the best is yet to come. At good news, wala pong chapter break next week kaya sa susunod na Martes ma-release na agad ang spoilers para sa chapter 1162. Kaya sigurahin ninyong naka-like, naka-subscribe at naka-on ang bell button para automatic kayong ma-notify sa paglabas ng susunod na video. Maraming salamat. This is Mr. AI Anime and I will see you guys on the next video.